Wowowin. Kim, ikaw muna. That's your camera. Kim, ilang taon ka na?
17 po.
17. Nag-aaral ka?
Opo, sa St.
Saan?
Dominic po, grade 11.
Grade 11. Ilan kayo magkakapatid?
Nag-iisa lang po ako.
Ah, nag-iisa ka lang. Sige, sino kasama mo? Pakilala mo.
Pinapakilala ko po ang pinakamasipag kong mama, si Mama Vian.
Nanay Bian, welcome po. Musta kayo?
Hello po, Kuya Will!
Ano gusto niyo sabihin sa maganda niyong anak?
Anak, napaka-bless namin ng papa mo kasi ikaw yung binigay naming anak. Kahit na nag-iisa ka, napakabait mo kasi responsable kang anak. Sana hinahangad ko sa Diyos na makatapos kang pag-aaral kasi yun lang ang tanging maipamana namin sa iyo kasi hindi naman tayo mayaman. Yun lang kasi ang edukasyon, kahit saan ka magpunta, dala-dala mo yun. Yun lang, anak, at sana lahat ng pangarap mo matutupad. At mahal na mahal ka namin ng papa mo. Maraming salamat po, Will.
Ma, salamat. Kasi lagi mo ako sinusuportahan sa mga laban ko. Kahit minsan pagod na pagod na tayo, go pa rin. Sana ma, hanggang sa huli. Hindi kayo mapagod sa akin na ito pa rin yung pangarap ko kasama kayo. Sorry ma kung minsan hindi tayo masyado nagkakaintindihan. Pero mahal na mahal kita, ma. Mahal na mahal ko kayo ni Papa.
Okay, thank you ha. Akin na yan. Ano mo sash mo?